Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday, Kakong!
Ay, madali malayo nagkaon na Ay,
Ay, Nicole?
Ga-vlog din kami.
Bilang patabang ko.
Oo.
Ja, ano masasabi mo, Ja? Vlog ka na?
Guys, hi, it's Jaja on the vlog.
Hi, we're back. Vlog. So, na kami ay nasa birthday celebration ni kay Mang Boots.
Oh my gosh. Thank you to Boots and Tita Lourdes.
Na doon. Pakita mo, Ja.
Celebrity. Ang layo, sorry. Wala kasing Zoom, so wala kaming magawa.
Yeah.
Anyway, something just happened.
Secret.
Abangan. <laughs>
Sa group chat na lang. Wag mo ito yung isama, Jed. I-cut mo to. <laughs>
Kamusta man kayo namin ba?
Okay. Jay, airdrop. Vlog namin yan. Aran yan. Among vlog. Wa pa namong gina-promote doon. Pag gin-promote namon doon ay.
Monetize.
Oo. <laughs> Kaya wala mo na-promote. Si Manandanag, si Man Jonas, wala among viewer.
<laughs>
Kung magkaon sanda. Doon nandun na talaw.
Taga-comment. Pwede na talk show. Tayo naman tayo.
So, anong gagawin natin? Today is June 12.
Independence Day. Sana pumalaya na tayong lahat.
Kami po ay nasa Kalibo, our hometown. Mamaya itutour namin kayo in the coming days.
Mamaya natin na coming days.
Oh. This is our vlog for our Kalibo tour. Thank you pala sa aming editor, <laughs> si Jid.
Grabe, oh my God. Puro lang man ako mo video na ako edit.
Marami man siyang time na kibutin ako. Marami pala tayong content.
Actually,
Nga eh, I think marami pala kaming content.
Kaya si Jed, vlog na to, gaparo si Papa Bert sa Mindanao. Medyo nainganyo.
Convincing powers tayo. Oh, iPhone pa tayo. Best player si Alex Ayala. Ay, nasaan dyan?
we are in Felicita.
Here in Tigayon. And,
Maganda dito, guys. Very homey.
yeah, sarap na food, in fairness.
Yes, good food, homey vibe.
Sarap na food. Anong yung favorite mo doon sa lahat ng...
Oh my gosh, sorry, pero ang sarap ng ano, cordon bleu.
Gusto ko yung cordon bleu.
<laughs> Ay,
Gusto ko rin yung pork sisig. Yung masarap din yung soup nila. Yung binakol.
yung binakol, yeah.
Masarap din. Pero maganda yung mga delicacies nila. Ah, yung pastillas.
So many.
Ito.
Paano gani? Paano gani i-flip? Paano gani i-flip?
Ganyanin mo lang. Flip mo. Ganun. Yan. Ito masarap.
Ha?
Na-miss namin eh.
Tapos ito pag ano, kinareer ko na talaga to.
Kasi trabaho na kami. Ito na yun. Ikaw maglagay ng sound sa edit namin. So, masarap siya.
It's Buko Pandan Pastimalos. It is actually here, manufactured siya dito sa Felicitas. Silang gumagawa. Super sarap. Pastilya siya na merong laman na marshmallows. Merong buko pandan and yung isa is mango. Sarap.
I would recommend the buko pandan.
Tapos masarap din yung kinain namin chicharon.
Yes, super.
Masarap din yung chicharon.
So food here is very good. Nice ambience. We very recommend. Maganda nga for mga birthday parties.
Nanay, gusto ni nanay sa ano.
Anong masasabi mo sa
Shout out niyo po sarili niyo. Greet yourselves.
Adalat Ana.
Sino na? Awan? Para kay sino? The only thing I could say about my birthday is that it's magical because it's also the birthday of my wife. And I really love you, ma. So much. Sa camera? Sa camera.
Sa camera ko na. Agoy! Masakit ang liog!
Ay, hindi ayaw magsubong.
Baw ang grabe na. Nabuo na ng lipstick.
Daming fans?
Hi, Nay.
Si Jed! Si Jed!
Oh, lagi ko hinahanap si Jed kasi si Jed ako nasugo. <laughs> So, ja update ang nag-order kami ng Dirty Matcha.
Dirty matcha.
Anong masasabi mo?
It's good. Not milky at all. Very dirty.
<laughs> Very dirty.
Masarap siya.
So, hindi siya mapait.
Not so strong.
Pero you can taste the coffee.
Yeah.
Hindi rin siya leafy. Yung meron kasing dirty matcha na leafy, very matcha.
Yeah. Oo. Na very strong aftertaste.
Oo. Ito hindi. And then hindi rin siya sweet, hindi siya powdery.
Tapos ano lang siya, 80 lang siya.
Hindi maganon yung milk niya.
80 lang siya, guys. So for this, and in this economy,
Yeah, so sanahan. Take it from the co-editor.
Pag mo nga siya, paano naging siya?
Wala ko na buo, Jed. Again.
Charon. Ginhuyap nyo ang ipagbuo kayo ng mga ano, sige lang. Ay,
Yapaw, yapaw.
ara pa, oh, bilang ka. Up, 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 4, 5.
1, 2, 3.
Pila ka si Charon?
Happy birthday!
Happy birthday!
Birthday!
Happy birthday, Kakong. <laughs>
Ah. Gusto ko na.
Mahal, iipon pa tayo.
Apat, apat.
Ang ako na lang.
Apat ka si Charon, nagbilang ka kwan.
Or additional. Kaso ang feeling ko ibang quality.
Di okay na isang bilog ato nga kandahan nga
So ito, makikita nyo na kami ay Pinoy dahil makikita nyo na kami ay
lima ita
balutin mo.
Charon nga apat. Pila apat ka si Charon?
Charla.
Apat. Apat, apat ka si Charon.
First time ay kaya pa.
Hi!
Happy birthday, Boots.
So today, gumising ako ng wala ka chismis dito.
Work life, pagita.
Ending.